Magandang araw, mga ka-native. Ngayong araw nga pala, magbabakal tayo ng kabayo. Babakalan nga pala natin tong isang kabayo natin para mai-training na din. Yan nga pa sila yan. Yung kabayo nga pala na yan eh, galing pa ng Batangas. Napunta lang dito sa atin sa lugar natin. Yan nga pala yung mga bakal natin gagamitin. Ikakabit natin yan sa paa. Ang gagamitin natin pandikit ay pako. Yung mga pako na yan. In-order nga lang pala namin yan sa Lazada para mabilis dumating. Wala kasing orderan dito sa amin ng mga bakal na ganyan. Kaya sa Lazada lang kami bumibili. Ang una nga palang gagawin, lilinisin muna yung ilalim ng kuko tulad nito. Para nakalapat mabuti yung bakal na ikakabit. Tapos, yan, ipupukpuk-pukpukin yung bakal para masukat sa kuko kung lapat na. Times 2 tayo, mga ka-native. Medyo matagal kasi itong proseso ng pagbabakal sa kabayo. At hindi nga pala kami mga professional na nagbabakal ng kabayo. Meron talagang mga nagbabakal. Kaya sa kami, medyo matagal namin kabitan ng bakal ang aming kabayo. Pinupukpok ko nga pala yung butas na yan para lumuwag. Para yung pako makapasok mabuti na hindi masikip at hindi mahirap ikabit sa bakal. Pupukpuk-pukpukin nga lang pala yan para lumuwag. Tapos kapag lumuwag na, yan, isusukat sa kuko at ipapako na. Yung pagpako nga pala na yan, mga ka-native, eh sa kuko lang. Hindi yan ipinapako sa laman. Pagka kasi sa laman yan tumama, iiga yung kabayo o masusugatan, masasaktan, hindi makakatapak mabuti. Ganyan nga lang pala yan. Apat na pako nga pala ang inilalagay bawat isang bakal. Ganun ang ginagawa namin. Siyempre, sa magkakabayo, iba't ibang diskarte ang ginagawa. Pero kami, apat. Yan nga pala yung unang pako na inilalagay. Isinisipat-sipat kung tama ba o mali.
Ayan naman yung pangalawa. Kailangan, mga ka-native, nakasukat mabuti yan para hindi nakausli yung bakal. Yan. Ganyan lang yung ginagawa namin sa apat na paa. Isinusukat, pinupukpok, tapos ipinapako sa kuko ng kabayo. Kailangan, mga ka-native, yung pako na inilalagay, lumalabas sa kuko. Hindi po pwede yung hindi nakalabas. Yan. Pang-apat na pako na nga pala yan, mga ka-native. Ganito nga pala itsura kapag lumabas lahat yung pako na apat. Yan. Ito naman, sa likod, yung paa sa likod. Ito yung nahihirapan kami na bakalan, yung paa sa likod. Minsan kasi, ang kabayo namimitik o sumisipa pag nasa likod. Kaya nahihirapan kami dyan pag nasa likod na paa na kami. Pero siyempre, kailangan amu-amuhin namin yung kabayo para matapos namin at maikabit. Yan nga pala yung susunod nating iti-training araw-araw. 2 taon na rin kasi yan. Pagtapos nun, pagtapos na linisin yung loob, siyempre pati yung labas. Lilinisan din natin yung mabuti. Pagkatapos nun, ganito na ang itsura ng apat na paa, mga ka-native. Pa-like and follow na lang po ng page. Salamat!